Morning mga masters, welcome to my channel, Glenn Anglers Journey. Uh, Blessed Sunday sa lahat mga masters. Ang spot ko ngayon ay dito sa Liling mga masters. Solo fishing tayo. Mga three hours casting muna siguro tayo. Casting na mga master. At ito ang spot ko mga master. Hibas ang sitwasyon ng dagat mga master. Subukan na natin mga master kung may huli tayo. Update ko lang kayo mga master. First cast tayo dito mga master. Subukan natin mga master kung may dali tayo sa three hours casting. Dito ako sa isang spot mga master kasi pakiramdam ko maraming naliligo dun sa may Dawis Wharf mga master. At shout out po nga pala si Kuya J Fishing Adventure. Shout out po sa iyo master. At mga subscribers po, shout out po sa inyo lahat. Sana may madali tayo ngayon. Morning fishing. Blessed Sunday po sa lahat. Hunting na naman tayo ng crescent grouper mga master. Ako pala ngayon ay ano, itong medium light Taigik M L B Ito na to, headline at three thousand series Sharky three two thousand series. At ang ating lure mga master, ah, papalit-palit lang mga master, six grams at eight grams.
Isang lang ang naramdaman natin mga master. Nakawala. Papunta tayo dun sa unahan mga master. Parang walang masyadong tao dito sa spot na pinindigan ko mga master. Uh, lipat tayo ngayon sa isang spot mga master, dito sa may wharf banda patungong Volcana Playa mga master. Walang nagpaparamdam dito mga master. Bihira lang. Kailangan nandito na sa may Dawis Heritage Walk. Maraming naliligo dito mga master. Tingnan nyo. Maraming tao. At dun. Baka dito lang tayo sa walang tao mga master. Mag-casting. Paramdam ko parang mabubutlog tayo ngayon.
Mag uh, alas siyete na mga master. One hour lang tayo dito siguro. Hanggang eight lang binigay ni Commander mga master sa pag-fishing. Percent Grunter, sana kayo para may pasalubong si Dugi. Ayun mga master, uh, putol yung drag line natin at nadunit pa yung pink silver minnow ko. Hindi ko na malayan mga master, may ano na pala, gas gas. Another lure na naman, dunit. Huli na naman tayo. Hindi pa tayo nakahuli, may dunit na. Ganyan talagang buhay angler. Pag may mahuhuli ka, may madudunit ka rin. Mga master, wala tayo talagang huli ngayon. Parang pinaglalaroan tayo ngayon ah. Dalawa lang. Dalawang lure na ang nadunit ko mga master. At wala pa tayong nadali. <laughs> Pa pauwi na ako ngayon mga master, mga ilang minuto.
Walang tao. Walang taong nagpakiramdam sa ilalim. May tao pero may taong naliligo. Minsan ka, minsan ka talaga makahuli dito na spot mga master. Lapit sa port kasi marami kasing dumadayo dito na naliligo mga master. Yun, no? Yun. Kadol. Ganda. Lalo na pag weekend talaga mga master. Ka na lang talagang mag-expect na may mahuli ka kapag maraming tao na naliligo mga master. Kasi nabubulabog ng spot mga master. Kaya enjoy fishing na lang tayo mga master kahit walang strike. Importante na tanggal yung kati sa ating kamay. At nakapag-fishing din tayo. May pag-fishing din ako ng three hours. Okay na yun. Shout out, out sa lahat ng anglers. Happy fishing mga masters. At fish be with you mga masters. Yun mga master. At ang oras ay alas otso na ng umaga mga master. At pauwi na tayo. At sa ngayong araw mga master, sa three hours casting, wala tayong nahuli. Kanina may strike lang mga master, dalawa. At, at isa pa doon mga master. Dalawa lang talaga. Dalawa. Dalawang lure lang ang nadonate ko. Kaya enjoy fishing lang mga master. At hanggang sa muling pagkikita mga master. Happy fishing. Fish on.